Bagamat tumawid ang bagyong Nika sa kabundukan ng Cordillera na nagdulot ng paghina nito, hindi pa rin nakaligtas ang iba't ibang probinsya sa Cordillera sa pananalasa nito. Sa Tabuk City, Kalinga, pinatumba ng malakas na hangin ang ilang puno at ang ilang mga bahay, nilipad ang mga bubungan. Ang iba namang bahay, pinasok ng baha. Rumagasa din ang tubig mula Mountain Province sa Chico River sa Kalinga. Isinara din sa trapiko ang kalsada sa Barangay Bulanao dahil sa pagguho. Nagtulungan naman ang mga residente at mga otoridad para tanggalin ang gumuhong lupa sa Abra Kalinga Road sa bayan ng Balbalan. Hindi rin madaanan ang Amdamlao Maluksad Magsilay Limod Road sa bayan ng Pasil dahil sa pagguho ng lupa. Isinara rin sa trapiko ang Tanudan Barlig Road sa bayan ng Tanudan dahil sa pagguho. Sa probinsya ng Mountain Province, humambalang sa daan ang mga naghulugang mga bato at nagtumbahang mga puno sa Baguio Bontoc Road sa bayan ng Sabangan, pero agad din itong nabuksan sa trapiko. Nagsihulugan din mula sa bundok at humambalang sa daan ang malalaking tipak ng bato sa Baguio Bontoc Road sa bayan ng Bontoc.
Alarm level. Ang babalang ito ay paghahanda na sa paglikas. Sa kasalukuyan, ang level ng tubig ay patuloy na tumataas at umabot na sa pamantayang nakakabahala.
Inabisuhan din ang mga residenteng nakatira sa mababang lugar na magsilikas sa pagtaas ng lebel ng tubig sa Chico River. Buong magdamag namang nagsagawa ng clearing operations ang mga kinatawan ng P N P at L G U para matanggal ang mga gumuhong lupa sa kalsadang papunta sa bayan ng Mayoyao, Ifugao. Pahirapan naman ang clearing operation sa Banawe Alfonso Lista Road sa bayan ng Aguinaldo sa pagguho ng bundok sa Saddle, Galonogon at Aguinaldo Section. Nakikipag-ugnayan na ang Aguinaldo L G U sa D P W H para mapabilis ang clearing operations, pero kaninang tanghali November twelve, one lane passable na ito. Nagsiksikan naman ang mga evacuees sa Barakobok Elementary School sa Santa Marcela, Apayao. Hindi pa rin kasi humuhupa ang level ng tubig sa Apayao Abulug River dahil sa nagdaang bagyong Marce at tumaas ulit ito sa pananalasa ng bagyong Nika. Sa tala ng Office of Civil Defense Cordillera, pumalo sa higit tatlong libo't limang daang pamilya ang apektado sa pananalasa ng bagyong Nika sa rehiyon. four hundred eighty-nine dito ang nagsilikas sa mga evacuation centers, habang siyam na national roads pa ang hindi madaanan kasama ang labimpitong road networks. Ayon sa O C D, hindi gaanong tinahak ng bagyong Nika ang kabundukan ng Sierra Madre na makakatulong sana sa paghina ng bagyo.
Um, nakita natin na nagkaroon ng uh, weakening ma- kahapon po, mga bandang uh, alas dos, alas tres ng hapon, nung nagkaroon na ng interaction sa mga land ano natin, land surface. Kung titingnan kasi natin yung uh, pinag- pinapasukan ng bagyong uh, Nika, medyo konti lang ang nahagip niya sa ano sa Sierra Madre.
Pero sa pag-alis ng bagyong Nika sa bansa, nagkukumahog muli ang O C D at D S W D sa nakaambang pananalasa naman ng bagyong Ofel.
Na nakapagbigay naman po tayo ng six thousand plus na family food packs. Two batches po yon. Nagpadala rin po ang Office of Civil Defense doon ng various na mga non-food items tulad ng mga sleeping kits, shelter repair kits, at iba't iba pang mga non-food items para masuportahan yung local resources po natin.
Nakapagbigay na tayo ng agarang uh, uh, tulong uh, bukod doon sa syempre mga family food packs na una ho nating pinaparating kasi syempre uh, pagkain ang unang-unang uh, uh, i-ano natin, no, uh, isolve natin na problema, and syempre tubig.
Maliban sa epekto ng bagyong Nika, nakatutok din ang D S W D sa apat na libong residenteng nasalanta sa probinsya ng Apayao na hindi pa nakakabangon sa pananalasa ng bagyong Marce. Aabot na sa eight thousand seven hundred the family food packs ang ipinaabot sa probinsya, pero wala pa rin kuryente sa ilang mga bayan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.